Alemanya, may mga kastilyo, mga bundok, kagubatan at ang daming kasaysayan. Mula sa mga sinaunang imperyo hanggang sa mga kahanga-hangang modernong bagay, lahat ay makikita sa Alemanya. Ang kultura dito ay napakamasigla. Isipin mo ang mga beer garden, Oktoberfest, mga mararangyang classical music, at ang napakaastig na mga sining. Ang Alemanya ay isang bansang puno ng sorpresa. Maaari kang maglakad sa mga kalsada mula pa noong panahon ng medieval, at pagkatapos ay bumisita sa isang museo na kilala sa buong mundo kinabukasan. Ito ang Germany. Maghanda na humanga at ma-inspire. Maglalakbay tayo sa kasaysayan, kultura, at mga napakagagandang lugar. Mula sa Alps hanggang sa Rhine Valley. Makakakita tayo ng mga lumang kastilyo at modernong lungsod, kaya humanap ng komportableng pwesto, mag-relax, at samahan niyo akong tuklasin ang Germany. Ang kwento ng Germany ay parang isang malaking tapiserya na ginawa sa loob ng maraming siglo. Ang ating paglalakbay ay magsisimula sa banal na Imperyong Romano. Isipin mo kung gaano kaganda nung si Charlemagne ay naging emperador noong taong eight hundred. Mula sa malalaki at magagandang katedral hanggang sa mga masisiglang pamilihan, ang imperyo ay puno ng buhay. Ngunit pagdating ng nineteen hundreds, ang banal na Imperyong Romano ay hindi na gaanong makapangyarihan. Habang unti-unting nawawala ang banal na Imperyong Romano, may isang bagay na tinawag na Reformasyon na kumalat sa buong Europa. Si Martin Luther ay isang mahalagang tao sa kilusang ito. Noong fifteen seventeen, ipinaskil ni Luther ang kanyang ninety-five Thesis sa pinto ng Castle Church sa Wittenberg. Malaki ang naging epekto ng Reformasyon sa politika at lipunan. Ang pagsasalin ni Luther ng Biblia sa wikang German ay nakatulong upang maging ito ang pamantayang wika. Pagkatapos ng Reformasyon, dumaan ang Germany sa panahon ng pagkawatak-watak at digmaan. Noong eighteen hundreds, naging pangunahing makapangyarihang industrial ang Germany. Sa pamumuno ni Otto von Bismarck, pinag-isa ng Prussia ang Germany noong eighteen seventy-one. Nakipagdigma ang Germany laban sa France, Britain at Russia noong World War One. Ang digmaan ay mapaminsala para sa Europa, na may milyon-milyong taong namatay. Ang digmaang pandaigdig ay nag-iwan sa Alemanya ng pagkatalo at kahihiyan. Pinilit ng kasunduan sa Versailles ang Alemanya na magbayad ng malaking halaga para sa digmaan. Ang rehimeng Nazi sa pamumuno ni Adolf Hitler ay kinaladkad ang Alemanya sa ikalawang digmaang pandaigdig. Pagkatapos ng digmaan, ang Alemanya ay nahati sa dalawa ngunit muling nagkaisa noong nineteen eighty-nine. Ngayon, ang Alemanya ay isang nangungunang halimbawa ng demokrasya at kasaganaan.
Ang kultura ng Alemanya ay puno ng kahanga-hangang mga manunulat, musikero at artista. Ang sikat na libro ni Johann Wolfgang von Goethe, ang Faust, ay nananatiling makabuluhan hanggang ngayon. Sina Brothers Grimm ay nangolekta at nagbahagi ng mga kwentong engkanto na minamahal ng lahat. Ang Alemanya ay nagluwal ng mga maimpluwensyang kompositor tulad nina Bach, Beethoven, at Wagner. Hinubog ng mga kompositor na Aleman ang musikang kanluranin na ating kilala ngayon. Kilala ang Germany sa masasarap na pagkain at mga malalaking pagdiriwang. Tikman ang mga masasarap na sausage, tulad ng bratwurst at currywurst. At hindi kumpleto ang kainan sa Germany kung walang malamig na beer. Ang Germany ay may mahigit one thousand three hundred na brewery na gumagawa ng iba't ibang klase ng beer. Ang Oktoberfest ay isang dapat puntahang pagdiriwang na nagbibigay pugay sa kultura at beer ng Bavaria. Ang sining sa Germany, mula sa mga gotikong katedral hanggang sa mga supermodernong likha. Ang Cologne Cathedral ay nagpapakita ng kagalingan ng arkitektura noong unang panahon. Binago ng Bauhaus Movement ang sining, arkitektura at disenyo magpakailanman. Ang Germany ay patuloy na sentro ng kontemporaryong sining. Patuloy na hinahamon ng mga German artist ang hangganan ng sining. May espesyal na paraan ang mga Aleman sa pagsasama ng tradisyon at mga bagong ideya. Nirerespeto nila ang kanilang nakaraan, pero nasasabik din sila sa hinaharap. Makikita mo ang paghahalong ito sa bawat parte ng kulturang Aleman. Ito ang dahilan kung bakit ang Alemanya ay isang magandang lugar na bisitahin. Sa buong Alemanya, makakakita ka ng mga kastilyo at katedral. Ang Neuschwanstein Castle ay parang galing sa isang kuwentong engkanto na ipinatayo ni Haring Ludwig the Second. Ang Heidelberg Castle ay isang magandang guho na tinatanaw ang Ilog Neckar. Ang Cologne Cathedral ay isang obra maestra ng arkitekturang Gotiko. Ang mga gusaling ito ay parang mga kapsula ng panahon mula sa nakaraan ng Alemanya. Ang kasaysayan ng Alemanya ay may mga tagumpay at kabiguan. Ang Brandenburg Gate ay sumisimbolo sa pagkakaisa at kalakasan. Ang Holocaust Memorial ay nagpapaalala sa anim na milyong Hudyo na pinatay ng mga Nazi. Ang Nuremberg Trials ay isang mahalagang pangyayari para sa pandaigdigang batas. Ang mga monumento at bantayog ay tumutulong sa atin na maala at matuto mula sa nakaraan.
Mga pakikipagsapalaran sa lungsod, paggalugad sa mga makasaysayang lungsod ng Germany. Ang mga lungsod ng Germany ay masiglang halo ng kasaysayan, kultura at modernong buhay. Bawat isa ay may kanya-kanyang espesyal na personalidad at kagandahan. Mula sa mga abalang kalye ng Berlin hanggang sa mga lumang eskinita ng Rothenburg ob der Tauber, ang mga lungsod ng Germany ay puno ng mga bagay na makikita at magagawa. Ang Berlin, ang kabisera ng Germany, ay isang lungsod ng mga kontraste kung saan nagtatagpo ang nakaraan at kasalukuyan. Tingnan ang mga natira sa Berlin Wall, isang paalala ng Cold War, at bisitahin ang Reichstag Building, isang simbolo ng demokrasya ng Germany. Maglakad sa Brandenburg Gate, isang simbolo ng pagkaisa, at maglaan ng sandali upang gunitain ang Holocaust Memorial, isang pagpupugay sa mga taong nagdusa sa ilalim ng mga Nazi. Ang Munich, ang kabisera ng Bavaria, ay isang lungsod ng tradisyon at Gemütlichkeit, isang salitang Aleman na nangangahulugang pagiging mainit, palakaibigan, at nasisiyahan sa mabuting samahan. Galugarin ang Marienplatz, ang pangunahing plaza ng lungsod, tahanan ng sikat na Glockenspiel, isang tore ng orasan na may mga gumagalaw na figura na nagtatanghal araw-araw. Bisitahin ang Hofbräuhaus, isang sikat na beer hall sa mundo, at maranasan ang masayang kapaligiran ng Oktoberfest, ang pinakamalaking beer festival sa mundo. Para sa isang paglalakbay pabalik sa panahon, bisitahin ang Rothenburg ob der Tauber, isang perpektong napreserbang medieval na bayan sa Bavaria. Maglakad sa mga kalye nitong cobblestone, na may mga bahay na half-timbered at mga cute na tindahan. Maglakad sa mga pader ng lungsod para sa mga kamangmanghang tanawin ng nakapalibot na kanayunan, at damhin ang mahika ng isang panahon na lumipas na. Mga naggagandahang kagubatan at matatayong bundok, yakapin ang kagandahan ng kalikasan. Ang ganda ng kalikasan ng Germany ay kasing ganda ng mga yaman nitong pangkultura, isang perpektong timpla ng matatayog na bundok, mga kaakit-akit na kagubatan, at payapang mga lawa. Mula sa mga tuktok ng Bavarian Alps na nababalutan ng nyebe hanggang sa malalim na luntian ng Black Forest, isubsob ang iyong sarili sa katahimikan ng yakap ng kalikasan. Maglakbay sa puso ng Bavaria, kung saan nakatayo ang Bavarian Alps, isang nakamamanghang tanawin ng matutulis na tuktok, malilinaw na lawa, at luntiang pastulan. Maghiking sa mga damuhan ng alpine na puno ng mga wildflower, langhapin ang sariwang hangin sa bundok, at masdan ang mga kamanghamanghang pagsikat ng araw na nagpipinta sa kalangitan ng mga kulay ginto at pula. Maglakbay sa Black Forest, isang lupain ng mito at misteryo, kung saan ang makakapal na kagubatan ng mga puno ng fir at spruce ay magpapaalala sa iyo ng mga kwentong engkanto at alamat. Sundan ang mga paikot-ikot na landas sa ilalim ng canopy ng Esmeralda, tuklasin ang mga nakatagong talon na umaagos sa mga batong nababalutan ng lumot, at baka makita mo pa ang mga mailap na nilalang na sinasabing naninirahan sa mahiwagang kaharian na ito.
Para sa mas nakakarelax na pagtakas, pumunta sa Lake Constance, isang kumikinang na hiyas na nasa gitna ng mga burol at ubasan. Sumakay sa isang scenic boat tour, mag-relax sa maaraw na mga dalampasigan, at tamasahin ang katahimikan ng malaparaisong lawa na ito. Napapaligiran ng mga kaakit-akit na bayan at nayon, ang Lake Constance ay nag-aalok ng kaaya-ayang timpla ng natural na kagandahan at kultural na alindog. Ang romantikong Rhine, isang ilog ang dumadaloy dito. Ang ilog Rhine ay dumadaloy sa puso ng Germany. Ito ay higit pa sa isang ilog, ito ay isang paglalakbay sa kasaysayan, alamat, at nakamamanghang tanawin. Mula sa mga romantikong kastilyo na nakapatong sa mga bangin nito hanggang sa mga magagandang ubasan na sumasakop sa mga dalisdis nito, ang Rhine Valley ay isang tunay na kasiyahan para sa iyong mga pandama. Sumakay sa isang nakaka-relax na cruise sa kahabaan ng Rhine Gorge, isang UNESCO World Heritage Site na kilala sa mga dramatikong tanawin nito. Tumingala sa matatayog na bangin na pinuputungan ng mga medieval na kastilyo. Bawat isa ay may sariling kwento ng mga kabalyero, emperador, at mga romantikong alamat. Dumaan sa mga kaakit-akit na nayon na nested sa mga ubasan, kung saan maaari mong tikman ang mga lokal na alak ng Riesling, sikat sa kanilang malutong na lasa at pinong aroma ng bulaklak. Bumaba sa isa sa maraming makasaysayang bayan at lungsod sa mga pampang ng Rhine. Galugarin ang mga kaakit-akit na medieval na kalye ng Rüdesheim, kasama ang mga bahay na may kalahating timbered at mga buhay na buhay na tavern ng alak. Bisitahin ang Koblenz, na matatagpuan kung saan nagtatagpo ang mga ilog ng Rhine at Moselle, at sumakay sa cable car papunta sa Ehrenbreitstein Fortress para sa mga malalawak na tanawin ng lambak. Para sa isang tunay na romantikong karanasan, sumakay sa isang karwahe na hila ng kabayo sa mga ubasan, tinatangkilik ang mga nakamamanghang tanawin at ang katahimikan ng kanayunan. Habang papalubog ang araw, naglalagay ng ginintuang glow sa ibabaw ng lambak. Itaas ang isang baso ng lokal na alak at toast sa kagandahan ng Rhine. Mga likas na yaman, pagbubunyag ng mga hiyas ng kalikasan ng Alemanya. Higit pa sa mga sikat na bundok, kagubatan at ilog, ang Alemanya ay mayroong kayamanan ng mga likas na kababalaghan. Mula sa malaengkantong ganda ng mga bangin na yeso hanggang sa kakaibang tanawin ng mga pambansang parke, ang likas na pagkakaiba-iba ng Alemanya ay tiyak na hahanga sa iyo. Maglakbay sa isla ng Rügen, kung saan ang mga marilag na bangin na yeso ng Jasmund National Park ay dramatikong tumataas mula sa Baltic Sea. Mamangha sa Königstuhl, ang pinakasikat sa mga bangin na ito, na tumataas ng one hundred eighteen metro sa ibabaw ng mga alon. Galugarin ang mga kagubatan ng beach sa parke, isang UNESCO World Heritage Site, at tuklasin ang mga nakatagong look at malinis na dalampasigan sa baybayin.
Maglakbay sa Saxon Switzerland National Park, isang rehiyon ng mga dramatikong formasyon ng sandstone na hinubog ng daan-daang taon ng erosyon. Maghiking sa malalalim na bangin, humanga sa matatayog na haligi ng bato, at tawirin ang Bastei Bridge, isang tulay na sandstone noong ika nineteen na siglo na nag-aalok ng mga nakamamanghang tanawin ng lambak ng Elbe River. Para sa isang kakaibang perspektibo, galugarin ang parke sakay ng bangka, dahan-dahang dumausdos sa Elbe at humanga sa matatayog na formasyon ng bato mula sa ibaba. Tumakas sa Spreewald Biosphere Reserve, isang kakaiba at kaakit-akit na tanawin ng mga kanal, kagubatan at parang. Galugarin ang Mala Wonderland na lugar na ito sakay ng bangka, dahan-dahang dumausdos sa makikipot na kanal na nalililiman ng mga nakalaylay na puno. Tuklasin ang mga tradisyonal na nayon kung saan mabagal ang takbo ng buhay at tikman ang mga lokal na espesyalidad tulad ng Spreewald Pickles at Spreewald Gherkins. Para sa isang tunay na karanasan sa kalikasan, pumunta sa Mecklenburg Lake District, isang paraiso para sa mga mahilig sa outdoor activities. Galugarin ang malawak na network ng mga lawa, ilog at kanal, gamit ang kayak, canoe o houseboat. Maghiking o magbisikleta sa masukal na kagubatan, makatagpo ng iba't ibang wildlife, at magpalipas ng gabi sa ilalim ng mga bituin. Ang mga lungsod ng Germany ay hindi lamang mga lugar na puno ng kasaysayan, sila ay mga masiglang sentro ng modernong buhay, kung saan ang mga kamanghamanghang gusali ay nagpapakita ng talino ng tao at ang mga hiyas ng kultura ay nagbibigay sa iyo ng sulyap sa kaluluwa ng bansa. Mula sa mga makabagong disenyo ng mga futuristic museums hanggang sa magandang pagsasama ng musika at arkitektura, maghanda na mabighani sa modernong alindog ng Germany. Ang ating paglalakbay ay nagsisimula sa Berlin, isang lungsod na sumisimbolo sa diwa ng muling pagkabuo at inobasyon. Bisitahin ang Reichstag Building, kung saan nagpupulong ang parlamento ng Germany at mamangha sa iconic nitong glass dome, isang simbolo ng transparency at pagkakaisa. Galugarin ang masiglang art scene ng lungsod, tumuklas ng mga nakatagong courtyard na ginawang mga trendy cafes at maranasan ang masiglang enerhiya ng nightlife sa Berlin. Sa Munich, isang lungsod na kilala sa tradisyonal na kagandahan nito, ang modernidad ang nasa sentro sa B M W Welt, isang futuristic complex na nakatuon sa sining ng disenyo ng sasakyan. Galugarin ang pinakabagong mga modelo ng B M W, alamin ang kasaysayan ng iconic na brand na ito, at maranasan ang kilig ng isang test drive sa isang espesyal na dinisenyong track. Katabi ng B M W Welt, bisitahin ang Olympia Park, isang malawak na parke na itinayo para sa nineteen seventy-two Summer Olympics, kasama ang mga iconic nitong tent-like structures at iba't ibang recreational activities.
Ang Hamburg, ang masiglang lungsod ng daungan ng Germany, ay ipinagmamalaki ang isang modernong obra maestra na mabilis na naging isang sikat na landmark, ang Elbphilharmonie. Ang nakamamanghang concert hall na ito, na nakatayo sa ibabaw ng isang dating bodega, ay nakabibighani sa wave-like glass facade nito, at ang mga concert hall nito na may napakagandang acoustics. Manood ng isang pagtatanghal, sumama sa isang guided tour para matuto tungkol sa mga arkitektura na detalye nito at tangkilikin ang mga panoramic view ng lungsod at daungan mula sa plaza. Ang galing ng mga inhinyero sa Germany ay nag-aalok ng mga natatanging atraksyon na pinagsasama ang edukasyon, aliwan at pagmamahal sa lahat ng bagay na tungkol sa sasakyan. Mula sa mga interactive na museo hanggang sa mga theme park, humanda para sa isang hindi malilimutang karanasan. Tuklasin ang kasaysayan ng sasakyan sa Mercedes-Benz Museum sa Stuttgart. Galugarin ang isang siglo ng inobasyon mula sa unang sasakyan hanggang sa mga sasakyan ng hinaharap. Ang disenyo ng double helix ng museo ay gagabay sa mga bisita sa pagdaan ng panahon at teknolohiya. Para sa mga mahilig sa bilis, ang Porsche Museum sa Stuttgart ay dapat puntahan. Sumisid sa mga iconic na sports car, mula sa mga unang modelo hanggang sa mga maalamat na race car. Ang mga interactive na exhibit at multimedia installation ay nagpapakita ng husay ng Porsche sa engineering. Tumakas sa Europa Park, ang pinakamalaking theme park sa Germany. May mahigit one hundred rides at atraksyon, ang Europa Park ay mayroong bagay para sa lahat. Galugarin ang mga kultura ng Europa at lumikha ng mga hindi malilimutang alaala. Pakawalan ang iyong panloob na bata sa Legoland Deutschland. Matatagpuan sa Günzburg, ang Legoland ay nag-aalok ng isang araw na puno ng kasiyahan para sa mga pamilya. Galugarin ang mga detalyadong modelo ng Lego sa Miniland at hayaan ang iyong imahinasyon na maglakbay. Mula sa matatayog na tuktok ng Alps hanggang sa mapayapang baybayin ng mga lawa nito, mula sa mga abalang kalye ng mga lungsod nito, hanggang sa kaakit-akit na mga nayon nito, ang Germany ay naghanda ng iba't ibang karanasan na tiyak na mapakabibihag sa iyong mga pandama at mananatili sa iyo kahit matagal ka nang nakapagpaalam. Tayo ay naglakbay sa loob ng maraming siglo ng kasaysayan, namangha sa karilagan ng mga kastilyo at katedral, nagnilay-nilay sa mga makabuluhang bantayog na nagpapaalala sa atin ng nakaraan, at nasaksihan ang mga modernong kahanga-hangang nagpapakita ng makabagong diwa ng Germany. Sinuri natin ang isang kulturang mayaman sa panitikan at musikang pamana, ninamnam ang sarap ng mga lutuin nito, at niyakap ang init ng mga tradisyon nito.
Ngunit higit pa sa mga tanawin at karanasan, ang Germany ay nag-alok ng isang paglalakbay ng kaluluwa. Ito ay isang lugar upang kumonekta sa kasaysayan, yakapin ang kultura, at makahanap ng kapayapaan sa ganda ng kalikasan. Ito ay isang lugar upang hamunin ang iyong mga pananaw, palawakin ang iyong mga abot-tanaw, at lumikha ng mga alaala na tatagal habang buhay. Ano pang hinihintay mo? Ihanda na ang iyong mga bagahe, kunin ang iyong kamera, at maghanda para sa sarili mong pakikipagsapalaran sa Germany. Naghahanap ka man ng kasaysayan, kultura, kalikasan, o simpleng pagbabago ng kapaligiran, ang Germany ay may maihahandog para sa bawat manlalakbay. Maligaw sa mala fairy tale na kapaligiran ng Neuschwanstein Castle, damhin ang pulso ng kasaysayan sa Brandenburg Gate, o maglayag sa romantikong Rhine River, kung saan ang mga kastilyo ay nakapatong sa mga bangin, at ang mga ubasan ay nagbibigay kulay sa mga dalisdis ng berde at ginto. Tuklasin ang init ng pagtanggap ng mga German, magpakabusog sa masasarap na pagkaing German, at itaas ang isang baso ng beer para sa mga bagong karanasan at di malilimutang alaala. Ang Germany ay naghihintay, handang ibahagi ang mga kayamanan nito, at lumikha ng isang paglalakbay na mananatili sa iyo, kahit na nakauwi ka na. Salamat sa panonood. Mag-subscribe para suportahan ang aming channel. Kapayapaan at pagmamahal sa lahat.